Happy birthday to you.
Hello mga ka-Okiks! After my sixty-first birthday, sisimulan ko ang aking taon sa isang siksik na food trip from north to south. YOLO mode, ika nga. Sa Luzon, dadayuhin natin ang isang kainang institusyon na sa Quezon Province.
Hello.
Malasa siya. At sa Mindanao naman, Kidapawan at Digos naman ang ating lilibutin. Masaya at nakakatakam ito. Samahan ninyo ako mga ka-Okiks. Para siyang ano?
Lasang durian.
Para siyang doon na. Ma magatas, di ba? Parang milky ba? Milky. Siling tingala. Hello, pagkain. Tara, kain na tayo. Must try, ika nga. Pansit alanganin. Mainit pa, oh.
Kapampangan yata si boss.
Oh, atin. Ito, sira na naman ang diet ko.
Hello, pagkain!
Hello, pagkain. Hello, pagkain. Hello, pagkain. Hello, pagkain.
Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Oh, mga ka-Okiks at mga kapatid, andito tayo sa Lucena, sa lalawigan ng Quezon. At isa sa mga sikat at uh, sabihin na nating institusyon ng kainan dito sa Lucena ay ang Antigua Restaurant. Ang mga may-ari ngayon, nineteen eighty-three pa nila na pag-aari ito. Pero bago pa nung nineteen eighty-three, eh narito na ang uh, Antigua Restaurant. At ang paborito ko na narito, eh yung uh, siopaw at yung mami. Sa Maynila, may mamuluk. Eh dito, may Antigua. Subukan natin. Tara, let's! Hello! Ay, so ano ba ang sikat dito na ano? Sabi nila, mami daw at siopaw, gano'n? Chami! Ay, hindi pala mami, chami. Tapos turo-turo. Sino mag-order ng chami? Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, birthday. Ikaw may sagot, ha? Hindi, hindi.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tama? Pito.
Hello, sir!
Hello! Hello, pagkain!
<laughs> Ah,
Pitong chami at pitong siopaw. Ano siopaw yung asado?
Siopa po asado, masarap. Yan. O, bola-bola ang gusto mo.
Chami, pitong chami tasa.
Tapos isang bola-bola kasi.
Yan, <laughs> bola-bola.
Lima doon take out. Balot. Magsasharon ako ng limang asado. Okay. Ito pala institusyon na dito.
Opo, ito po yung legacy na dito talaga.
Ilang taon na itong Antigua?
nineteen eighty plus pa ata, sir?
eighty-three. Pero bago daw noon, meron na nito eh.
Opo.
Sino nakakaalam ng history nito bago mag nineteen eighty-three?
Ah, yan po. Yan, yan.
So, ilang taon na ito?
Ah, nag-start po kami nineteen eighty-two.
eighty-two. Antigua. Sabi, bago noon meron ng Antigua.
Before nun, iba po yung may-ari, sinambot lang.
Pero Antigua rin.
Antigua talaga siya.
Kaya nga.
Eh, in-establish po siya lang nineteen eighty.
So, yung building, sabi nila pag mataas daw, pumapayat.
nineteen eighty.
Sige, M J at Cyrus, ha? Pakabait kayo, ha? Oh, very good. Okay. So, ito na yung kanilang uh, bestseller na chami, na spicy at medyo sweet. Diba? E, titikman natin ngayon yan. Diba? Lagyan ng kalamansi. Chinese restaurant pala itong Antigua na since nineteen eighty. Ah, may sabaw. Pero mas, parang siyang mas pansit kaysa sa sabaw, no? Malasa siya. Malasa nga. May konting anghang, pero mas marami yung at may tamis. Ayan. Uy! Sarap! Ngayon, alam ko ba't bestseller to. Yung mga unang pinauna, nilalagyan ng mainit na tubig. Ang biro namin nung bata kami, pag kinuha na lahat, saka mo lagyan ng kalamansi, meron ka ng hot <laughs> kalamansi. Biro. Diba? Teka, titikman natin kasi may sabaw daw eh. Kaso walang sabaw. Parang walang sabaw, no? Sa ilalim. Pero paano yan? Ganyan? Ilalagay sa ano? So, ilagay na natin sa plato. Ayan. So, pansit talaga siya.
Tapos lalagyan ng siopaw. So isang bola-bola, isang asado. Siopaw sauce. Maganda yung ano niya, oh. Buksan natin ng ganyan. Ito, asado. Ang laki, oh. Ayun. Okay. Uy. Uy. Sus, Marioso. Eh. Ngayon, alam ko na ba't sila bestseller. Masarap, masarap. Magkano? Magkano yung siopaw? So, ang siopaw, seventy-five. Ito, eighty-five. So, one sixty. Busog ka na. Tapos meron silang sarili nilang hot sauce. Mm. Masarap din, matamis at maanghang. Kaya na. Approve! Okay. From Quezon sa Luzon, dito naman tayo mamamasyal sa Kidapawan sa Mindanao. Ang ating first stop, Brave Heart Farms and Nursery.
So itong ipapakita ko sa inyo, ito yung bagong binhi na galing sa India.
Kasama si Chel Diokno at former Agriculture Secretary at Governor na si Manny Piñol.
Inulan kami ng inulan, yung iba natumba. So, pinapatayo namin, nilalagyan ng tali.
Ayun, no?
So ito na yung ano, ito na yung bunga ng soybeans. Ito yung ginagamit sa edamame. Ah. Oh.
Edamame.
So ito yung ito yung Indian variety.
Okay.
Meron din akong U S variety nandun sa kabilang nursery.
So which is more...
Ah, uh, these are all under trial.
Hello, pagkain! Hello, uh, Brave Heart Farm dito sa um, uh, Kidapawan City, uh, North Cotabato.
Kidapawan City.
Andito ang farm owner, former secretary ng Agriculture, former governor, uh, Manny Piñol. Uh, nandito rin si Krista Piñol, ang kanyang uh, board member daughter, at siyempre, ang ating mga kasamahan. At uh, sa farm niya, meron siyang sarili niyang free-range chicken. At uh, ito ang tinitikman natin ngayon. Sa farm din niya, meron siyang tinatawag na the sweetest langka in the world.
In the world. Yeah.
No? Dahil uh, according to the Guinness uh, Book of World Records, uh, ang seedling nito dito sa Pilipinas, sa uh, Abuyog, Leyte, at ngayon pinaparami ni, uh, ni Sec Manny.
Yeah.
Kaya tikman natin. Yan, no?
Mm.
Double purpose yan, uh, Sir Kiko.
Mm.
We plant fruit trees and regreen the uh, upland areas at the same time.
Yeah, yeah, yeah. Ang nagpapata-, nagpaparami nito, I'm not sure if this is the same variety. Si ano? Alvarez?
Ah, same pa rin.
Same variety? Oh, yun. Si Oo.
Mga five thousand hectares yung sa Palawan. Hmm.
So, same variety.
Ah, we got our science from the same source.
O yung pala, si governor, dating governor, ba't ba ang mga dating governor ay mahilig sa farming? Di ba? Ako lang ata ang dating senador na mahilig sa farming. But, uh, so ito naman, um, dwarf variety, locally produced, sweet water coconut.
Local produ-, locally produced sweet water coconut.
Yung dwarf variety, mas mababa siya, hindi siya yung, ma-, mahirap kasi anihin yung harvestin yung matataas eh. Ito, mas madali. Yun nga lang, sabi nila sa dwarf variety, kailangan mo ng aso. Kasi babantayan. Kasi pagdating ng gabi, ang daling nakawin. Anyway, <laughs> so,
Kapitbahay, kaibigan mo, Senador.
dapat, ito pala, nung governor si Gov Manny, uh, two thousand, tama?
Yeah.
Year two thousand, March, pumunta kami rito, N M Y L pa yun.
Ah.
At siya ang host namin. At noon, dalawang beses nang, uh, nag-miscarry si Sharon. Sabi namin, ano ba ito? Ano bang mga... Sina Governor Manny, ang mga taga-Kidapawan, sabi daw na yung durian, pampakapit daw yun. Dahil sabi nila, yung amoy daw ng durian, di ba? Dumidikit sa damit, dumidikit sa dingding, dumidikit sa eroplano, dumidikit sa hotel room. Kaya sabi nila, yan ang dapat nyong kainin ni Sharon, yung durian dito sa Kidapawan. At kakapit na, hindi na, hindi na kayo makukunan. Eh syempre, dalawang beses na kami nakunan. Sabi na, sabi ko, eh, ano bang mawawala? Di ba? Wala namang mawawala. Pag uwi ko ng, uh, Maynila, nagpadala si Governor ng isang kahon. Isang kahon ng bur-, durian galing dito sa Kidapawan. At first time ni Sharon kumain ng durian.
Oo, okay.
Kasi nung dinescribe ko sa kanya, sabi ko para siyang ano eh, custard, para siyang leche flan, yung, uh, magatas tsaka manamis, manamis-namis, magatas.
No.
Eh, ma-, paborito niya yung mga creamy, milky. Gusto niya yun eh. O, tinikman niya. Aba, yun ang pinakamaraming beses kaming kumain ng durian sa buong, sa buong buhay namin.
At kumapit, kumapit na.
Oo. That was the first time that we ate so much durian. By April, ayun, nabuo na si Frankie.
Ah.
By December, ayun, nine months later, ayun, nanganak na si Sharon. Sabi ko, ang raw materials noon galing sa Kidapawan. <laughs> Ang raw materials ni Frankie dito galing. Sabi ko,
May, may isa pang sekreto yan na uh, Sir Kiko.
oh.
Ang durian, tinatawag na fruit of understanding.
Meron yun nga, yung kapit daw. Sabi ko, siguro placebo effect, ewan ko. Pero totoo namang, di ba? Makapit yung durian eh. So yun. So, matamis. Sobrang tamis.
Sabi niya ng tilapia, walang amoy.
At malasa. At, subukan natin yung tilapia.
Tilapia, walang amoy. Walang amoy. Yan yung mga overgrown namin ng mga fra, mga fingerlings na ibebenta.
Ayan. Mm. Isa pang paborito ni Sharon to, tilapia. Tsaka malinis siya, no?
Oo.
I guess the feeds then, quality of the feeds.
Uh, water.
And the water, yeah. Because ako, nung bata, parang bagong introduction lang ng tilapia sa atin. So there was one time, lasang putik.
Mm.
Diba? So, so, so ever since then, na-trauma ako.
From then on, ayaw mo. Oo.
Yan mo lang. Gusto mo diha. Pero hindi pa ata hinog. So, hindi siya puyat.
Arancillo, Arancillo.
Pila sukot.
one hundred.
one hundred ang kilo?
Pwede makain. Ku.
Kub.
Kub.
Kub. Kub.
White kub.
Pagka ano daw, aamuyin daw.
Oh, iyan lang ang inom.
Mm, sa, sa amoy daw, pwede mong malaman kung hinog.
Ay,
Aray, aray. Ha? Titikman natin. Lami kaayo.
Ay.
Mm. Kabalo. Kabalo mag magbisaya.
Bisaya.
Gamay lang.
Gamay lang, konti lang.
Mm. Mm. Sarap. Para siyang ano?
Basang durian.
Para siyang durian. Ma magatas, di ba? Parang milky ba? Milky.
Milky.
Mm.
Puyat yun ang ano.
Mm. Ay. Grabe. Lami kaayo.
Lami kaayo.
Mm, daghang salamat.
Dagdagan pa?
Okay na. Salamat kaayo.
Okay, thank you, sir.
Okay, balik-balik.
Balik-balik, sir.
Ay, ayaw kalimti.
Ayaw kalimo.
Tabanging, tabangi ko palihog. Ha? Tama ba yun? Ha? Pag, pag sure, oy. Diba? Pag sure, oy, one hundred percent. Okay.
one hundred percent, sir.
Ay, permanente. Ayun. Thank you, ha. Thank you. Matapos nating mamangha sa ating farm tour, it's kainan at pasalubong time. Ang ating destinasyon, ang sikat na sikat dito sa Mindanao, ang MERS. Ang MERS ay uh, nineteen seventy-five itinatag ni Gumersinda Sagulili Cago. So ito ay pasalubong mga kakanin, mga sikwate o kaya kakao at uh, bibingka. Ayan. Kaya siyempre kailangan may pasalubong tayo para kay misis at mga bata, para siyempre pogi points, o di ba? So tara na dito sa MERS. Morning, good morning, maayong buntag. Yan. Nako, pasalubong kaagad para alam ni Sharon, lagi ko siya iniisip. Ayan, oh. Hmm, mainit pa. Bibingka. Pwede ba ito hanggang mamayang gabi?
Three days po yan, sir.
Three days. Ito, subukan natin tong Arabica Coffee. Mount Apo.
Mabait, kaya picture na kayo.
Hello. Oh, yes, of course. Ba? Ampaw balls.
Yes po, ang pa. Masarap po yan, sir.
Oo.
Yan, sir.
Anong tawag dito?
Pop beans.
Gusto ni Ga. Ayan, gusto ni Gary yan. Valenciano. Senator, good morning. Hey, mayong buntag. Good morning.
Sir. Hi, sir.
Hello.
Nagpaluto ako ng tsokolate para sa'yo.
Wow. Salamat.
Dito na lang magbayad si sir sa baba kasi hindi busy doon.
Good morning. Kamusta kayo? Ayan. Eh, magaling ako dito. Where are you from? Where in the U S?
Kentucky.
Oh, okay. Welcome back. Please buy a lot. Spend, spend your money here. Yes.
Yeah.
So our economy will be good.
Thank you.
Thank you. So ito ang Puto Maya at ang Sikwate, hot chocolate, and Puto Maya. Ito pala yung Puto Maya. Yung gaya-gaya Puto Maya. <laughs> Ito pala yun. Yung bata tayo, di ba? Gaya-gaya Puto Maya. Oh, teka, bakit ayaw bumukas?
Yan po ang bagay.
Ayun. Okay. Lagyan natin ng milk. Ayun. Hot chocolate.
Mm. Very good, very good. Mm. Very matapang, brave. Matapang na sakwate.
Sikwate.
Sikwate. And then ito, parang ginaganyan ata.
Okay lang yun.
Mm. Okay siya. Iba, iba. Mm. Sarap. Talagang lasang-lasa yung, lasang-lasa mo yung tsokolate, yung kakao. Puto maya. So may gata, may luya, rice, tsaka upland rice, red rice. Okay, very good. Sarap. Dahil sa sobrang nakakatakam ng inihain nila sa MERS, dinayo din natin ang kanilang branch dito sa Digos. Ano kaya ang specialties nila rito? Ay, itong lechon kawali, sweet and sour, ayan, pork giniling, pork sinigang, chicken sotanghon soup, at dessert. Ayan. So, ito ang MERS na since the nineteen seventies, puntahan dito sa Digos. Eh, siyempre, kailangan matikman natin yung kanilang turo-turo. So, bumili tayo ng lechon kawali, dinuguan, paksiw na tuna. Titikman natin ngayon yung kanilang uh, putahe rito. Ha? Sa MERS. Ha? This is my MERS time. <laughs> First time. Bad joke time. So, masarap na yung kanilang mga pampasalubong. Masarap pa yung kanilang uh, turo-turo, take out. Subukan natin. Hello, pagkain! Masarap daw ang dinuguan dito sa MERS. Ayan. Hmm. Approve. Subukan natin itong giniling. Lechon kawali. Sarap din. Woo. Mm. Malutong. Very good. Kain na. Ganito kumain ng durian. Mm. Up, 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 up. Ah, yun. Ayan. Oh. Tikman natin ng maibigan. Mm.
Sarap. Ibang variety ito kaysa doon sa, ang tawag nila, puyat. Ewan ko bakit puyat. Dito sa Digos. Pero ito, ang tawag dito, kub. Ang pinakamasarap daw ay yung, yung, uh, puyat. Ayan. Oops. Mm. Hindi siya makasintapang, pero masarap siya. Milky. Parang ano siya, custard. Malambot. Parang natutunaw sa bibig mo. Sa, la, sa labi tsaka sa dila. Mm. Melts, melts in your mouth. Itong durian na ito. I mean, that smells like hell but tastes like heaven. Mm. Yung iba naman daw, pero medyo mag-iingat kasi ginagawa nilang pulutan sa beer. Yung uh, durian. Ba't kaya? Ayan, no? Pero masarap. Whew, very good. Sorry ha, meron pa isa rito. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Okay, andyan na eh. <laughs> Mmm, oh, the best. Malambot, natutunaw sa bibig mo. So, no? The best talaga yung galing sa kalye mismo kasi sariwa. Approve! Maraming salamat sa inyong pagtambay sa ating one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube at iba pang mga social media channels. Aba, sana nabusog kayo sa ating good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa Digos, Davao del Sur, MERS, hanggang sa inyong hapagkainan. Abangan ha sa susunod na episode na nakakatakam na Hello Pagkain! Kita Kicks!